Yan, nandito tayo ngayon guys sa Barangay Sawahon ng Dagami, Leyte. Bale 7 kilometers ito guys mula sa town proper ng Dagami. So mula dito guys, biyahe pa tayo ng mga 3 to 5 minutes para marating natin yung Spring Resort.
Ay na itong Cold Spring, Camp Maos.
Ito lang nila may karatula nga maos na sugad dito.
Harayo pa ito.
Mga di pagkadarayo.
Salamat!
Glow of a bonfire burning, can I get an amen? If you've ever howled at the moon under the stars, skinny dipping in a water hole, can I get an all right? All right, all right. And if you have, then lift your glass, raise 'em up, and show some love to a better life. Let's all do a shot of Kentucky whiskey, throw down a nice cold beer.
So yun guys, nandito na tayo guys sa Camp Maos dito guys sa Barangay Sawahon, dito pa rin sa Dagami, Leyte. Yan. So magtanong tayo dito guys, magkano yung entrance dito. So dito pala guys, kasama natin ngayon si sir. Yan. Ano pangalan natin, sir?
Danilo Costimiano.
Okay. So sir, dito sa Camp Maos sir, kanang magkano yung entrance dito sir?
10 pesos.
10 pesos. Ano yun sir? Bata o matanda?
Waray in 7 below. Waray, libre.
7 below, free.
Oo.
Tapos 8 pataas guys, 10 pesos lang.
Oo.
So may nakita tayo dito mga cottage guys.
10 pesos.
So magkano yung rate ng cottage dito sir?
150,
150.
300,
Yan.
500, may 1,000 pinakadako.
May 1,000 rin. Good for how many persons sir yung 1,000?
Damo. Oh, baga kuan lang ito sir inin mga 50 siya dito.
Okay.
Basta dakot capacity niya.
Okay.
Amo ko dito.
So sir, may tanong lang ako. So, bakit ito tinatawag na Camp Maos sir?
Kasi pangalan niya ng lolo ko. Mga lolo ng mga nino.
Oh, sa mga ancestor pa ito sir.
Oh, okay.
Okay. So yung may camp sir, ano yung ibig sabihin ng camp?
Gin kampuhan pa han panahon hanapon kuno.
Oh, sa hapon pa. So meaning sir, matagal na ito dito na, ano ito dito sir? Spring or kanang river or kanang ano?
Spring lang, river lang.
Spring siya? Ah, river siya. Okay. So pasok tayo dito guys. Pakita ko sa inyo guys yung ganda ng Camp Maos dito sa Dagami, Leyte. Tara.
Okay.
Take a minute, let's mismanage our time. It's getting hot up in here, but I'm focused your mind. There's only one thing, baby, that I really need to know. Down, up, up, down. Come on, baby, let's go. You were worried about him, don't know where that he's been. You know I'll be your friend. Turn it up again.
Dito guys, pwede dito maligo yung mga bata oh, dito. Oh, mababaw lang. Yan dito banda. Pero doon medyo malalim na. Pwede dito yung mga bata. Katulad dito, oh, kay anak ni Mao. Yan ah. <laughs> Ma'am, gaano kalalim dito, ma'am?
Malalim hanggang leeg, hanggang ano.
Okay. Pero okay man lang, ma'am, sa mga bata. Friendly man siya dito na pwede.
Oo, friendly, maupay it lugar nila.
Yes.
Ang place maraming puno. O, look.
Yes.
Shout out mga taga Rizal, taga Milete. Hello!
Bye. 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 Hi. Hello. Bye, hello. Shout out mga taga-Dagami. Bye.
Shout out mga taga St. Francis Village, Block 14.
Don't know where that he's been. You know I'll be your friend. Turn it up again. Baby, I'm on your side. No, you can't let it slide. Take them off of your mind and let's take a ride. Got me feeling some type of way.
Ma'am, kumusta yung experience dito, ma'am, sa Camp MAOS, ma'am?
Ano, maganda. Fresh.
Fresh tapos malamig, oh. Hindi mainit.
Malamig. Na?
<laughs> Hindi mainit. <laughs>
Mainit, mainit kami.
Ah, mainit. <laughs> Ayan, mainit. Sir, kumusta yung init ng katawan, sir, pag loblob sa tubig niyo?
Ay, okay.
<laughs> Ha?
Very fresh itong lugar na ito.
Dire, fresh. Nawala na yung init, sir.
Wala na.
Mamaya.
Mamaya, ay,
Ah, init na naman. <laughs> Yan, sama pala natin si sir. Guys. Ano pangalan natin, sir? Pangalan.
Arsenio.
Sir Arsenio, saka si ma'am.
Hey, sir.
Okay.
Punta kayo dito sa Camp MAOS.
Okay.